Siniguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gagawin ng pamahalaan ang lahat para mailigtas sa Filipino seafarers na kasama sa mga hinostage ng rebeldeng Houthi. Tuloy-tuloy naman ang Department of Migrant Workers sa pagbibigay ng tulong sa pamilya ng mga tripulante. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi babaliwalain ng pamahalaan ang lagay ng 17 Filipino seafarer na hawak ngayon ng Houthi rebels. Ito ang giniit ng Pangulo sa kanyang mensahe sa Filipino community sa Dubai matapos ikansela ang kanyang biyahe roon para tutukan ang insidente. Ayon sa punong ehekutibo, gagawin ng pamahalaan ang lahat ng remedyo para mabawi na ang mga bihag na Filipino seafarer.
Kaya binubuo natin ang isang delegasyon para pumunta sa kanila at makipag-usap dun sa mga may hawak sa kanila para makauwi na sila. Kaya siguro naman maunawaan ninyo na inuna muna natin yan dahil kailangan natin tiyakin ang siyempre ang seguridad ng ating mga kababayan.
Ibinalita rin ng Pangulo na nailabas na ang lahat ng Filipino na naipit sa Gaza Strip. Pero ikinalungkot niya na may ilang Pinoy ang nasawi dahil sa kaguluhan doon. Kaya para hindi na ito maulit pa, giit ng Pangulo.
Kaya patuloy naman ang aming ginagawa upang ang ating mga kababayan ay maging maganda naman ang kanilang sitwasyon at sa lalong madaling panahon ay sana makauwi na sila.
Ang Department of Migrant Workers tiniyak na may koordinasyon na sa pamilya ng mga bihag na Filipino seafarers. Patuloy din ang pagbibigay sa mga ito ng government assistance.
We are also providing them the necessary assistance in terms of other agency services such as the DOH. Kung meron man silang pangangailangan in terms of yung mga pamilya, no, sa kalusugan nila, kapakanan nila. And we also handhold them with respect to yung if they need counseling and advice, so we also provide the necessary services.
Nakikipag-usap na rin daw ang DMW sa Ship Owners Employers Group at Seafarers Group Transport Worker Federation kaugnay ng posibilidad na pagpapalawig sa high-risk area sa baybayin ng Yemen kasunod ng pagkakabihag ng mga Filipino seafarer.
Kasi yung nangyari dito sa Galaxy Leader was an event that was outside of the high-risk area and zone. So that basically means, pag high-risk area kasi yung lugar, yung tripulante, yung seafarer, will be informed in advance kung dadaan yung barko sa high-risk area and has the right to refuse, no? But if the seafarer still chooses to board the ship, doble yung sahod niya doon. Yun ang effect nun kapag high-risk area or declared high-risk area or zone yung lugar. But that has to go through yung social partner venue of discussing this, which is yung tawag sa kanya International Bargaining Forum or IBF.
So, we're hoping na madiscuss ito sa IBF, International Bargaining Forum level.
Samantala, siniguro naman ni Pangulong Marcos Jr. na babawi siya sa Filipino community sa Dubai matapos hindi makadalo roon.
Ay pinapangako ko sa inyo, pagka nagkaroon ng iba pang pagkakataon, ay gagawin natin ulit yan. At I will make it up to you at gagawin pa natin yung mas magandang programa pa para naman makabawi naman ako sa inyo.
Kinilala rin niya ang sipag at kahusayan ng mga OFW sa Dubai na anya'y malaki ang naiaambag sa Pilipinas. Kenneth Paciente para sa Bayan.